Magandang araw sa atin lahat mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan at nandito na naman tayo sa isang makatotohanang komentaryo at opinyon. Ngayong araw mga insan, pag-usapan po natin yung sinabi ni General Torre na karamihan daw po ng bumabatiko sa kanila o nagsasabi sa kanila na mali yung kanilang ginawa, eh puro troll daw yun mga insan. Hindi nagpapakita ng mga muka, mga hindi totoong tao, mga nagtatago kasi nga daw po natatakot. Yun ang sabi niya mga insan ha. So sino ba namang <laughs> hindi matatakot eh? Ganyang itsura. <laughs> Kidding aside mga insan. Pero dito, eh ipapakita din po natin kay General Torre na kung sino ba talaga yung may factory ng mga trolls, kung sino ba talaga yung nag-hire ng mga trolls. Ang pinaparinggan niya ata, yung amo niya, yung pinagmamalaki niya, na yung, yun daw yung nag-appoint sa kanya. At si P B B M daw ay in-appoint ng thirty-one million. Uh, yun yung bumoto sa kanya na dapat daw respetuhin. Pero hiwalay natin na reaction yun. Mga insan, unahin muna natin ito yung sinabi niya. No hate po ah, ah, wala po akong personal na galit. Disclaimer lang po, wala po akong personal na galit kay General Torre. Dinidibang ko lang po yung kanyang sinasabi kasi parang hindi naman po makatotohanan yon na ibibintang mo sa ibang tao na kayo naman po yung gumagawa. O, simulan na natin to mga insan na, wag na natin patagalin to kasi gusto ko na talagang ano eh, gusto ko na talagang sabihin sa kanya na mali-mali po yung paniniwala ninyo. Mas marami po yung totoong tao na ayaw sa ginawa ninyong illegal na pag-aresto kay Tatay Digong Duterte kaysa dun sa sinasabi mong mga trolls. At yung mga nagagalit sa inyo, mga totoong tao yan. Yung mga kumakampi sa inyo, baka yun ang trolls kasi may nagbayad para mabuo yung mga trolls na yan. Okay, mamaya mga insan, makakarating tayo dyan. Unahin muna natin si General Torre. O, ito, pakinggan po natin yung sasabihin niya mga insan ha.
Kasi kung titingnan mo naman, ang mga karamihan sa mga galit na galit sa akin ay mga trolls. Walang kakayahan na magpakita ng kanilang mga mukha dahil wala naman talaga sila mga mukha.
Okay, mga trolls daw.
Dahil unang-una, hindi naman sila mga tao.
Wala. Wala daw.
Bots naman sila eh. Fake account sila.
Gwapo talaga ni General Torre, no, mga insan.
At hindi prinsipyo ang kanilang sinasabi. Ang mga sinasabi nila ay ginagawa nila dahil bayad sila.
Wow! <laughs> Bayad na.
Di ba? Trolls sa mga yan.
Sarap, bayad.
Meron bang malakas ang loob na magpakilala at uh, mag, uh, mag-spew ng vitriol against me?
Ah, tingnan natin mamaya kung sino talaga bayad ha. Sino binayaran ha? Sino may trolls ha?
Everything is, yun, nakatago. May mga ilan, of course, ng mga hardliner na ngayon nga ay sinachallenge ko nga.
Katagad na.
At nasasagot naman natin na maayos.
Nice one.
Kasi pag maayos ang kanilang complaint, maayos ang kanilang sinasabi, maayos din natin sinasagot. Ngayon, kung minura nila tayo, hindi ang sagot natin ay silence na lang.
Torre, ayos to.
Pagbigyan natin, sige, nirerespeto ko ang iyong, ang iyong Opinion at uh, you are free to tell me that as long as it is not beyond the ambit of the law at lalong-lalo na walang damayan ang mga hindi kasali rito.
Oo, oh, di ako niniwala sa'yo. Silent na lang. Yan. Yan tayo eh. Wala daw damayan nang hindi kasali. Insan. Kaya pala, yung ginawa niya dun sa airport, nung inaresto niya si dating Pangulong Digong Duterte, ano ginawa niya? Dinamay niya yung mga abogado. Inaresto niya rin, hindi po ba? Mga insan, di ba? Oh, yun ang sinasabi natin dyan. Dahil kayo po yung nasa pwesto, kayo po yung feeling na nagsasabi ng katotohanan. Yung mga wala sa pwesto, wala sa kapangyarihan, yun ang sinasabihan nyo na fake news sila, mga troll sila, mga hindi ta, mga hindi sila totoong tao, mga natatakot sila. Natural lang po na matakot, nasa pwesto po kayo. At ginagamit nyo po yung pwesto nyo para ma-intimidate sa inyo yung mga tao. At hindi naman po ako naniniwala yung sinasabi nyo na silence na lang tayo. Nako po, wag pong ganun. Dahil yung K O J C nga, nilusob nyo, di ba? Silent lang yung mga tao doon. Pero talagang puwersa nyo ng puwersa. At di ba po, nagsinungaling din kayo. Di ba sinabi nyo na hindi kayo naghukay. Pero nilibot nila doon, naghukay. Ang sinabi nyo, walang armas, pero ang daming nakuna na video. May armas po kayo. Hindi po ba? So paano nyo po mapapaniwala? Katulad ko na ordinaryong tao lang, paano nyo po ako mapapaniwala sa sinasabi ninyo na tatahimik lang ako pag, pag binira nyo ako, may sasabihin kayo, hindi po ako <laughs> naniniwala doon. <laughs> Ganun pa man mga insan, siyempre, uh, dinidebunk lang natin yung sinasabi niya. Sir, alam ko po, alam ko po na matino kayong pulis, na ginagampanan nyo lang yung trabaho ninyo, na yan po yung trabahong ibinigay sa inyo, kaya ginagampanan nyo po. Pero sana naman po, sir, sa kabila ng pag, pagganap nyo sa inyong trabaho, eh sana rin po pinapakinggan nyo rin yung, yung pag-alma ng nakararaming Pilipino. Mas nakararaming Pilipino po ang nasasaktan sa ginagawa po ninyo at hindi po natutuwa, lalo na dito sa mga sinasabi ninyo yung pag-aresto nyo kay Tatay Digong Duterte na parang pinagyabang nyo pa na nagkaroon kayo ng successful na pag-aresto. Gayong-gayong maling-mali naman po yung ginawa ninyong proseso doon. Hindi po ba mga insan? O isunod na natin para mas lalo nating madibang ito sinasabi ni General Torre. Sir, ito po ah, pakinggan nyo po. Ito po'y galing mismo sa amo ninyo na sila po ang nag, nagsabi na nagbayad sila ng libo-libong troll o libong trolls para lang dito sa, ewan ko kung anong proyekto yung gagawin nila. Hindi po ba? O, pakinggan mo po to, General Torre ha. O, ito po ha. Ito.
Sa A B S, wala tayong makuha sa Channel seven, wala tayong mga, wala tayong makuha na oras sa A B S, wala tayong makuha sa Channel seven, wala tayong makuha sa Inquirer, wala tayong makuha sa Philstar, binabanat-banatan tayo ng Rappler.
O, unahin na natin, unahin na natin. Ah, wala daw makuha oras. Sa makuha sa social media.
Eh, sabi ko, the only option that we have is social media.
Yan, social media.
Kaya doon kami nag-concentrate.
Yan.
Kaya nag-hire ako ng libo-libo na troll army.
<laughs>
Kasi kung titingnan mo naman ang mga
Nag-hire siya ng libo-libong troll army. Ulitin nga natin yung banda doon mga insan.
Wala tayong mga, wala tayong makuha.
Parang ang ganda ron eh.
Doon kami nag-concentrate.
Yan, yan na.
Kaya nag-hire ako ng libo-libo na troll army.
Oh, di ba? <laughs> Malinaw yun, General Torre. Di ba mga insan? Sa bibig niya mismo nang galing, nag-hire siya ng libo-libong troll army. Di ba? Oh, ang linaw niyo yung General Torre. Ngayon, sino po yung nagsinasabi niyo na troll? Oh, saan po nanggaling yung troll, General Torre? Sino yung nagbayad ng, ng troll? Hindi po ba? Oh, baka yung sinasabi mo na namasyal kayo ng anak mo, nagpa-picture sa'yo, baka troll yun. <laughs> Hindi mo na mamalayan. Sir naman, huwag niyo naman pong paikutin yung taong bayan. Diba, sir? Alam ko po, naniniwala po talaga ako hanggang ngayon, bilib pa rin po ako sa kapulisan eh. Kasi dati po kung in fact talagang <laughs> gumamit ako sa pagiging criminology, pero hindi po talaga ako tumuloy sa pagiging pulis. Pero sa akin na po yun, personal yun. Pero bilib po ako sa lahat ng mga kapulisan, lalo-lalo na po yung ginagampanan nila, yung trabaho po nila, na nasa matuwid na landasin po sila, mga insan. Pero dito kay General Torre, medyo tumatagilid-tagilid ako dito. <laughs> Nagsimula po kasi yan sa K O J C. Talagang grabe po yung ano niya, yung eager niya na hulihin si Pastor Quiboloy. Hindi naman nila nahuli. Kung ano-ano pinag-aagawa doon sa loob ng uh, compound ng K O J C, wala po silang na pala eh. Eh, hanggang sa di na kinayanan ni Pastor Quiboloy, yun, sumu sumurrender na lang. At at loko to si Abalos, kinlaim na <laughs> aresto. Na-aresto nila si Pastor Quiboloy. Magaling din tong <laughs> ano na to eh. Manalo lang sa election kung ano kasi sinungalingan niya. Ihiwalay din natin na reaction yan, mga insan. Oh, sana po naunawaan nyo. General Torre, sir, ayan po ah, patunay po yan. Oh, baka sabihin nyo po, nagpe-fake news ako. <laughs> Hindi po sa akin galing yan ha. Malinaw po yan. Sa bibig po yan mismo nang galing na amo nyo. Sa, ng amo nyo po na nag-hire siya ng libo-libong mga trolls. Uh, <laughs> dito na lang mga insan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel para sa makatotohanang reaksyon. At huwag niyo pong kalimutan na hit ang notification bell at mag-iwan po ng komento dyan dahil yung boses niyo po at komento ay atin pong lakas para magpatuloy dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at mag-ingat po kayo palagi.